When I started on social media in twenty twenty, I remember so specifically why I did it. My first ever video that went crazy viral was when I corrected then uh, beauty pageant candidate Pauline Amelinckx with the word pohon. And um, I didn't even insult her, ha. I just corrected her um, translation to the word pohon. After that, in the, I think it was November of twenty twenty, I made a video for Nasaan ang Pangulo pertaining to P R R D. That also went crazy viral, and from then on, I started defending P R R D as president. And one of the main goals I had when I entered TikTok and I started becoming who I am was to elevate the Bisayas and to make sure nga kitang mga Bisaya, kita ang bright kay ang mga Tagalog man kaha ang bogo. Pero ngano naman na karon nga ang mga Bisaya naman ang hawod kaayo magpataka-taka kay bisan unsa nalay tuuhan nga wala gi-verify. Nga unsa naman ni guys, ato siguro ning storyahan. So naay ni circulate nga gipang share sa akong friends nga Bisaya nga open letter para kay speaker. At first gibasa nako and wala gyud ko nakahuman. Number two pa lang ko na point nagkatawa nako. Pwede ba nato klarohon nga ever since ninaog si P R R D as presidente, wala jud ni bag-o ang pagdagan sa gobyerno. Walay na bag-o sa process, how uh, a budget is made, deliberated, and kung kinsa ang mga mag-apil-apil o ang makahilabot niini. So nagkatawa na lang ko nga sa inyong open letter, please, number one, I pray nga katong open letter dili taga-gobyerno ang gasuwat kay hastaging bugoa buyag. Number two, I also hope nga kato nga open letter, my God, bisan ako mauwaw ko nga ako tong ipabasa kay speaker, pwede ba? Oh my gosh! Oh, let's talk about it. Number one, ang budget sa Pilipinas, si speaker karon ang gusto nga open siya sa katawhan. Akong iklaro nga si speaker gyud ang nangusog nga ma-open ni siya and makita ninyo ang current deliberations niini sa House of Representatives uh, F B page, which is naa sa Blue App. Klaruhon usab nako nga ang deliberation sa budget, ang pagbutang, ang pagstorya-storya sa budget ug ang pagdesidir niini dili buyag-buyag si speaker ra. Paghuman sa Congress, ang budget karon isakat kana didto sa Senate. Kung makastorya man gud mo, murag si speaker ra ang tao sa gobyerno. So unsa pay pulos nga naay Senate, mga beshies? After karon, i-deliberate una sa Senate, storya-storyahan, di ba? Then isaka karon didto sa Senate. After sa Senate, i-BICAM. After sa BICAM, ang presidente.
Nabag-o pa diay ni nga wala man ang presidente ra may nabag-o. So sa number one ug number three nga point ani nga letter, nagbinulok na. Very wrong. Ang number two nga point, about sa AKAP. Ang AKAP, di ba gidawat lahos sa katawhan? Og moingon ta nga it is for the people's initiative given. Pero kanang moingon bitaw mo nga kanang bitaw murag gikorap niya ang kwarta nga kamo man gani nga suko nga wa mo giapil sa lista. Kadaghan sa inyo nang gi-message ako nga wala mo gilabot anang sa AKAP. Makigpatay pa man gani mo sa tiglista sa inyuha. Kay kung dili kaltasan sa tiglista, mga suko mo nga wa mo gilista. So asa naman taan ni si speaker lang gihapon naay sala? Sige daw, pakikwenta sa inyong mga utok nga gigamit man kana ninyo sa sakto. Kay the last I checked, ang AKAP is not also a program of the speaker. It is a program of the D S W D wherein ang D S W D ang mo-release ana nga kwarta. Kana sab siya kwarta nga padung sa katawhan. Katawhan nga mga suko nga dili maabot sa lista og kaltasan ang ilang madawat. So asa ana nga part nga si speaker gihapon ang sad-an? Si speaker ang nakahuna-huna, yes, nga buhatan ang AKAP, pero kanang moingon mo nga si speaker ang naay sala kay tungod gihimo kuno sa People's Initiative ana ana ana. Pag sure mo besh, wa na pud na mao. Ang fourth and ang pinakakataw-anan, ang alleged kuno ni speaker nga spending. Kibalo ba mo unsay Bisaya sa alleged? Kuno. Kuno as in chismis sa imong mare sa imo. As in chismis sa imong silingan nga dili katuuhan. Alleged is not proven. Kay dapat kung naa man lang gani tay isuwat kay speaker, ato ni siyang gipabaunan o grabe kadaghan nga mga appendices, meaning to say, add-on nga proof sa iyang alleged spending. Ang nakaklaro, ang kaning open letter, pareho ra gyud ni siya sa naratibo nga inyong gisugdan sugod pa lang sa pag-post sa Tambaloslos atong twenty twenty-three. Wala na'y bag-o niini. Mao ni siya lakip sa tae na gusto gyud usap-usapon, tunlon, imnan pagkok sa kadaghanang mga Bisaya nga karon hawd na sa pagpataka. Hinaot pa unta dili ta mag-ingon ana. Ay ako mismo, grabe akong pagpakigbisog nga ang mga Tagalog ang magbinulok. Munang mauhaw ko makabasa og magkatawa ko nga ang mga Bisaya, grabe kahawd sa pagpataka. All of a sudden karon wa na ta kibalo sa proseso sa gobyerno kay ihansak na lang ginato tanan kang speaker kay munay gisugo sa inyo. Dili siguro ta mag-ingon ana. Kay abi ba nako nga ang hawd ang magmaayo magminaro ang Bisaya. Mismo si P R R D gipakaulawan ninyo kung ingon ana man lang ang inyong mga mindset. Kay sure ko si P R R D Dili to ganahan og magbinulok ang Bisaya. Di pud to siya ganahan nga naay mamanipula nga mga Bisaya. And dili pud to siya i, nga mamugos nga tungod love nato siya og loyal ta sa iyaha, magpataka-taka na lang pud ta. Well, at least ako, dili jud ko madala ng inyong pagpataka mo nang pagbasa nako sa open letter ni ana jud ko, Lord, hinaot pa unta dili Bisaya ang gasuwat ani kay hastag yung uwawa ko mauhon. Akong balikon nga ang budget sa Pilipinas dili ra isa ka tawo ang magdesidir. Isa ka tawo ang mopirma, which is ang presidente. So ngano si Speaker naman pod ang hansakan sa mali? Ikaduha, ang tanang hinabang sa gobyerno padung kini sa katawhan. Og naa man gani mo kaltas ani. Ang kanarang tiglista sa inyo ha, or ang inyong mga purok leader, ang inyong mga taga-barangay or ang barangay captain. Asa man na nasakpan nga daghan man lagi kayo ni message ako ang nga taga Davao nga wala malista tungod ni ana. Unya karon mga suko mo si Speaker lang gihapon bisan wala mo sa iyang distrito. Kay ang distrito ra ba ni Speaker, magkatawa ko, giapil na man gani ninyo didto sa open letter nga iyang distrito naa sa Leyte. Pero ang hawd-hawd kaayo magpataka, Bisaya nga wala didto. Akong balikon, kamo ang sigpamugos nga mudagan si Speaker og presidente. Kamo ang sigig pamugos nga tambaluslos siya. Kamo ang sige og pagpataka og hansak na lang gyud sa impormasyon para mapadulong gyud sa iya ang tanan makaikog. Si Speaker dili na lang gyud motubag kay si Speaker magud ang tipo nga tawo nga di makiglalis og bugo. Mao bitaw nang ako kalma ra kay ko kay nakita gyud pod nako no nga huy, dili kasuko akong na-feel kundi kaikog ug kauwaw. Kauwaw tungod kay abi ko ba bright ang Bisaya? Abi ko ba dili ta madala-dala og ilad? Abi ko ba kita ang maro? Pero mao lagi na, og sayop nga tawo ang paminawon, og mas mukaon og tae kaysa maghunahuna og sakto, mawala gyud. Sama ra na sa paggugma sa mali nga tao. Kay bisan biyag unsa ka ka-bright og mugugma kag mali nga tawo, mahimo jud kang bulok. Mailad gyud ka tungod anang imong gugma nga wa na mao. Mao bitaw nang niingon ko sa akong mga kastorya, ayaw mo kasuko kaayo kay Speaker kay wala ba nay pakialam sa inyo ha. Kay si Speaker ang tipo nga tawo nga even atong time nga giinsulto na siya, nagkatawa na lang ko kay number one wa siya kasabot unsa nang tambaloslos, nangutana pa kung unsa na. Pag-explain sa iyaha nga mao diay ito, wala ra dayon. Igo ra moingon, let's continue to work and let's continue to serve the Filipino people. Ingana gid siguro ka sosyal no ang mga taong bright mo nang dili na gyud dapat ang mga suko. Kaning akong video igo ra ko ni hatag ani sa kamatuoran nga lisod gyud kaayo dawaton kung maminaw ka nga naay kasuko. Kung dili ka ganahan prangkahan kay nagpataka-taka na ka. Mao bitaw nang giprangka ta mo nga walay nabag-o sa proseso sa pagdagan sa gobyerno just because dili na si P R R D ang presidente ha. Walay nabag-o.
Gikan sa Congress, akong balikon, naa pa nay touch ang Senate, mao bitaw tong naka-insert si Chiz, di ba? After sa insertions ni Chiz, nisaka dayon na sa presidente nga mao'y ni-sign sa budget and last touch, ana. But you make it seem nga si Speaker ra ang sala sa tanan. Kay kinsay nagsugo ninyo ana? Di ba? Mora na ako, hinaot pa unta, di ta masigkaon og tae. Ingat!